Narinig mo na ba ang katagang ito sa jowa mo? You, mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari, huwag mo akong susukuan, ha? Pero, wala siyang time, well, at hindi ka niya priority. Yan yung tinatawag na options ka lang. Oo, option ka lang. Oo. Kaya girls, well, huwag kayong magpakatanga. You right there for me. Kasi yung pagmamahal, you right there for me, ay hindi sinasabi, kundi pinapakita at pinaparamdam. Much love. Love you.